Dead on the spot ang isang lalaki matapos pagbabarilin sa baklaran sa Parañaque ang biktima na pag-alamang dati ng nakulong dahil sa illegal na droga. Si Bien Manalo sa detalye. Tila normal na naglalakad ang lalaking ito na nakasumbrero at nakajakit na itim sa kuha ng CCTV sa Parañaque. Pero ang nahagip na yan ng CCTV, sospek pala sa pamamaril sa baklaran. Ayon sa barangay, kakain lang sana ang biktima ng bigla siyang malapit ang pinagbabaril ng lalaking nahagib sa CCTV. Nakarinig na lang daw ng dalawang putok ng baril ang mga residente. Dead on the spot ang biktima dahil sa dalawang tama ng bala sa ulo. Residente ng barangay ang biktima at dayo lang ang sospek. Bali may kamag-anak na dumating na kapatid daw po nagpakilala at saka yung nanay. Wala silang alam na Kaaway po ng anak nila. Dati nang nakulong ang biktima dahil sa droga. Tumanggi namang magsalita ang mga residente kaugnay sa krimen. Tinutugis pa rin ang sospek. BN Manalo, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.